So mas pagkakatiwalaan po natin ang mga eksperto, ang mga siyensya, kaysa dun sa mga haka-haka na gaya ni Trillanes.
Eh, ang tanong dito, reliable ka ba magsalita? Hindi ka naman doktor. Nagtataka ako, ini-interview nyo to. Hindi naman reliable magsalita to eh. Ano bang papel nito doon sa Netherlands? Mag-isip kayo. Anong papel nito sa Netherlands? Mga kababayan ko. Nga nga. Wala. Epal. Ni hindi niya kinakausap ni Kaufman. Eto, umiepal lang to doon para hindi siya mahuli sa Pilipinas. Kaya ito nando doon. Mga kababayan ko. Walang papel to doon. Wala siyang alam sa nangyayari. Ang alam niya lang, mag-organize ng mga tao na magrarally araw-araw, may magpapakain sa kanya doon sa Netherlands. Organizer lang yan para may panchicha. Palaboy-laboy na nga lang yan doon eh. Tuloy.
Una na rin sinabi ng abogado ni Duterte na hindi nito maalala ang ilang bagay, kaya dapat ipagpaliban ang paglilitis sa kasong Crimes Against Humanity.
Nako, mga kababayan. Nag-utos ka magpapatay ng mga tao, nakalimutan mo na ngayon, no? Nasa ICC ka na. Pwede ba yun? Ang galing. Di ba? Biruin mo, ang galing ng abogado ni Digong, no? Nagtatrabaho talaga siya, no?
Bilang patunay, nagsumite ng panibagong medical record ni Duterte ang kanyang mga abogado sa ICC.
Nako, pag maniniwala ako pag ang nagsuri sa talaga sa kanya dyan is yung talagang eksperto. Yung taga-ICC na, hindi yung pribadong doktor nila.
Meron daw cognitive impairment ang dating Pangulo na posibleng makaapekto sa trial.
Nako, nako!
Ayon naman sa abogado ng drug war victims, pwedeng bumuo ng panel ang ICC.